Mismong si Vice President Sara Duterte na nagsabing edited o fake ang kumakalat na litrato ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na umano'y nakaratay. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Unang-una, nag-hearing, nandun ako, walang kahit isang tanong. Ngayon, may impeachment trial, tapos magdi-discuss ako noon sa labas ng impeachment trial. Pag wala nang, pag wala nang ibang venue, saka ako magsasalita. My explanations will be at, in my own time, hindi sa panahon kung kailan gusto ng mga members of the House of Representatives.
Ito ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa mga batikos ng mga kongresista kung bakit ngayon lang siya sumasagot kaugnay sa issue ng confidential funds. Noong pinadalhan daw siya ng sulat ng Commission on Audit, maayos raw itong sinagot ng Office of the Vice President. Nitong Martes, hiningan ng Supreme Court ang Kamara at Senado na mga karagdagang impormasyon kaugnay sa impeachment ng Vice Presidente. Nauna nang kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na natanggap na nila ang notice mula sa Korte Suprema. Nanindigan din si Velasco na walang nilabag na rule sa impeachment ang kanyang tanggapan at ang Kamara. Sagot ng bise,
Sumagot na lang siya sa Supreme Court. Nagtanong na ang Supreme Court doon sa mga questions na sa tingin nila may irregularity. So wag, wag siya sumagot sa atin. Hindi naman tayo nagtatanong. Doon sa Supreme Court siya sumagot.
siniguro din ng bise na maayos ang kalagayan ni dating Pangulong Duterte.
Meron pong nagpadala sa akin ng photo na mukhang nasa hospital bed uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At uh, hindi totoo yung photo na yon, na uh, malamang edited yung uh, photo na yon. Ibang pasyente, ibang pasyente yon. Uh, inano lang nila yung mukha ni dating Pangulong uh, Duterte. Wala po siya sa hospital ng uh, detention unit. Nandun po siya sa regular wing uh, ng detention unit. Uh, at kanina, naglalakad naman siya mag-isa, albeit may dala-dala siyang tungkod.
Tungkod, oo.
Oo, may dala-dala siyang tungkod. Uh, so clearly, oh, wala siyang uh, sakit na kumbaga uh, kailangan niya maging bedridden.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four oras.